Libreng teleconsultation. Yan ang paunang solusyon ng Taguig City Government sa biglaang pagsasara ng Makati City sa health centers at mga paanakan na kanilang pinatayo sa mga barangay sa Embo. Kaugnay po niyan, live na magbabalita si Mobile Journal Francis Orcio mula mismo sa isang health center sa isa sa mga Embo barangay. Francis, nasaan ka eksakto at ano ang sitwasyon dyan?
Cheryl, nandito nga ako ngayon sa Barangay Cembo at kung makikita niyo sa aking likuran, nasa likod ako ng health center ng Cembo at ito nga, kapansin-pansin na sarado na itong health center dito sa Cembo. Mula Lunes hanggang ngayong araw, palaging security guard lang ang humaharap sa mga nagpupunta rito at nagbabaka sakali nga kung bukas itong health center. Kanina may nakita pa tayo mga pumupunta rito na nagtatanong kung mabubuksan pa ba yung health center. Pero hanggang sa ngayon nga ay wala pa rin katiyakan yan matapos bawiin ng Makati City Government ang bisa ng yellow cards na ini-issue sa mga residente ng Embo Barangays. Ibinibigay sa registered voters ng Makati ang yellow card kung saan libre ang check-up, gamot, maintenance at iba pang serbisyo sa mga health center at lying-in. Pag na-admit ka naman sa ospital ng Makati, libre ang bill kapag aabot yan ng 5,000 pesos at 500 pesos na lang ang babayaran kahit pa umabot ang bill mo ng 100,000 to 1 million. Pero dahil daw paso na ang kanilang license to operate, kailangan ng isara ng Makati ang mga health center at paanakan na pinatayo nila sa Embo Barangays. Sa statement naman ng Taguig LGU, iginiit na may kasunduan sila ng Makati na sa Oktubre pa sila magte-take charge sa mga health center sa Embo. Sa ngayon, para tugunan ang pangangailangang medikal ng mga taga-Embo, nag-offer na ang city government ng libreng teleconsultation. Cheryl, sa ngayon, sa puntong ito makakasama at makakausap natin si Alice Kabutotan, isa sa mga residente ng Barangay Cembo. So, Ma'am Alice, dito po tayo at harap po tayo sa camera.
Magandang tanghali po sa inyo,
Usap pa po tayo dito, ma'am.
Miss Alice.
Ayan, Alice, 5 dekada ka nang nakatira rito sa Cembo at matagal na nga rin kayong nakakatanggap ng libreng serbisyong medikal. Gaano ba kalaki ang epekto sa iyo nitong pagsasara ng health center at lalong-lalo na syempre yung pagsasawalang bisa ng yellow card?
Malaki po kasi lahat ng gamot libre. Lahat, wala kaming ginagastos na kahit 5 centavos. Pati pag turok ay pagpa-check up ng, ang tawag nun be? At pagkuha namin ng mga Gamot libre.
Sige po, ma'am.
Lahat-lahat basta libre.
Bakuna. Pati bakuna, libre po.
Yung kami ay nagkukuha ng hindi marinig.
Sige po, okay lang po. Magsasalita po mamaya, Ma'am Sherry.
Okay.
Hello, ma'am?
Basta wala kaming ginagastos kahit singkong ano, sentimos.
Opo. Can you hear me po? Aling Alice? Miss Alice?
Yeah.
Ayan po.
Yes, ma'am.
Alright. Okay. Ito pong, kasi ang sinasabi, ano po ba ang eksplanasyon sa inyo ng mga local officials po? Kasi ang sinasabi, ang usapan daw ay Oktubre pa magte-take over ang Taguig LGU. So siguro kayo po ba ay hindi nasasabihan na residente na paunang nasabihan na, teka, wala nang serbisyo, magsasara na kami, or nabigla po kayo sa pagsasara?
Ang problem. Yeah. Talaga pong kami ay parang lumulutang na sa dalawang ilog. Hindi po namin alam kung sino po talagang susundin namin. Pero sa puso namin, kami po talaga ay taga Makati. Ang problema ho kasi, yung advice na yon ni Mayor Lani Cayetano, pwede naman ho kasing i-waive niya kung hindi niya ho kaya. Talagang kawawang-kawawa po ang mahihirap, ang nagdadialysis na walang pera.
Mhm. Ano?
Alam po namin na hindi kami matitiis ng aming mayor.
Oh.
Talagang tinutulungan pa rin po kami.
Sabi nyo nga po ay libre lahat, yung pati bakuna, mga gamot.
Opo.
Kayo po ba, personal at ng inyong pamilya, ano po ba yung mga nakukuha nyong serbisyo mula po dyan sa inyong health center?
Opo, opo. Ako po, okay. Ako po, patient po ako ng diabetes. Ang gamot ko po libre.
Oh.
Ang pagpakuha ko po ng mga dugo, libre po sa amin. Lahat libre, wala po kaming ginagastos.
Mhm. At ngayon po ay ang naibibigay pansamantala ng Taguig LGU ay teleconsultation muna po.
Wala pa, wala pa, wala pa po kami na
Oo, parang lumalabas po ay libreng konsultasyon muna online.
Hindi naman po dapat ganun eh. Kasi talagang naawa na po kami sa mga residente ng Embo. Kung nakikita nyo lang po, parang na ho kaming ano.
Siguro po bilang residente na po kasi kayo ngayon, ano?
Lalo na po dun sa walang mga,
Abay, wala ho bang,
lalo na po talaga yung walang-wala.
opo, pansamantala, habang wala pong mga health center dyan sa Embo Barangays, ay hindi ho ba kayo sinabihan kung saan muna kayo pwedeng lumapit na operational na health center po ng Taguig? Kagaya po dun daw sa Fort Bonifacio, pinakamalapit daw hong health center po sa inyo.
Opo, may si Meron pong binigay sa amin na tatlong barangay, doon kami magpapa-check up. Ang problema ho, ang layo, mamamasahe pa kami. Talagang over talaga. Pahihirapan pa ho kami na andito na lang sa tabi namin, hindi namin magagamit.
Mhm. Pero for now po, kasi wala naman habang inaayos pa po, ano, hindi natin maikakaila na medyo meron nga pong problema pa. Abay, siguro po, since sabi nyo nga po kayo po'y diabetic, ayaw nyo naman po mapabayaan ang inyong sarili.
Opo.
So at least meron pong, tama po ba, may sabi nyo nga, may tatlong health centers na maaari rin naman po kayong pwedeng puntahan.
Opo.
Yun nga lang po ay kailangan nyo mamasahe muna.
Oho.
Mm. Baka,
Hindi po kasi para sa akin, para sa kababayan kong mga taga-Cembo dahil hindi naman po lahat dito ay mayayaman.
opo, alright. Siguro po, ano po
Yun lang ho ang inaano ko, concern ko dito.
ang ating panawagan sa Taguig LGU po, partikular po sa inyong mayor, para nga.
Okay. Mayora Lani Cayetano, kung talaga pong hindi nyo kaya na kunin ang lahat ng Embo or ang Cembo, pwede naman pong i-waive nyo muna hanggang hindi nyo pa ho kaya. Mag-aantay naman po kami sa inyo kung kailan nyo kami kukunin. Kaya lang po kasi kung hindi nyo kaya, ano hong mangyayari sa amin?
Mhm.
Lahat ng taga-Cembo.
Alright.
Pinipilit nyo po na gampanan yung aming kailangan, pero talaga pong hindi nyo kami na po ang nagsasabi, kami ang magsasuffer.
Opo. Kayo ho ba'y may balak na aksyon para po personal na umapila po sa inyo pong mayor?
Siguro po pupunta kami kay Mayor Abby Binay pag talagang gipit na gipit na kami, talagang hindi naman po kami pababayaan ng mabait naming mayor.
Opo. Pero siguro po, ayan, hintayin.
Dahil naramdaman po namin na hindi kami pinababayaan.
Alright, marami pong salamat, Miss Alice. Pero siguro po, I will get an update, ano, Francis? Kasi yun nga ang apila. Thank you, Miss Alice. Katulad ng mga sinabi ni Miss Alice, ano, Francis, yun lang ba ang tanging ibinigay sa'yo ng Taguig LGU?
Sige po, okay.
Nakausap mo ba yung mga barangay officials man lang dyan? At ano ang sabi daw ng kanilang mayor kung gaano kabilis mapapabuksan or maibabalik yung serbisyong nakukuha nila mula sa LGU?
Mhm. Mm. Sa ngayon nga, Cheryl, wala pa tayo. Sa pag-ikot natin dito kanina sa Barangay Cembo ay wala tayong mga nakitang barangay officials ng mula sa Taguig. Pero ayun nga, nauna nang sinabi ng Taguig LGU na sa Oktubre pa sila kumbaga magte-take charge sa mga health centers dito sa mga Embo barangays sa Taguig City.
Alright, maraming salamat, Mobile Journal, Francis Orcio.